Isang pinagpalang buhay sa ating lahat. Tayo po'y darako sa Ministeryo ng Mensahe ng Buhay. Sa Awit 121, talatang 1 hanggang 2. Sa gawin ng bundok, tumitingin ako. Saan manggagaling ang aking saklolo? Ang hangad kong tulong sa Diyos magmumula. Sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. So purihin ang pagkabasa ng banal na kasulatan. So mga kapatid, bakit nga ba tayo tutulungan ng Diyos? Bakit? So ang Bible, sinasabi po niya na tayo po ay mangangailangan ng tulong. Tulad po ni Salmista, sinabi niya, saan manggagaling ang aking saklolo? Ang aking tulong ay magbubuhat sa Panginoon. So, ang Panginoon po ang tutulong sa atin. So, mayroong mga reason kung bakit tayo tutulungan ng Diyos. Okay, unang-una po, meron po tayong limitasyon. May limit ang ating pong buhay. May limitasyon po tayo bilang tao. At ang mga imposibleng bagay, ito po ay nagbubuhat sa Panginoon. Kaya mga kapatid, ang Diyos po, alam niya na may hangganan ang ating magagawa. So, ang tao po ay mayroong limitasyon. Ibig sabihin, may hangganan ang kanyang kakayahan, may hangganan ang kanyang magagawa. So, we need God's help, mga kapatid. So, napakahalaga na po noon, mga kapatid. So, God's design for us, ang pinaka-design talaga sa atin ng Diyos ay mangangailangan po tayo. Kaya kung may limitasyon po tayo, we need God's help, mga kapatid. Okay, pangalawa po, kung bakit kailangan natin ng tulong, He is our good shepherd. O, di po ba, no, yung tupa, kailangan niya po ng pastor. So, we need good shepherd. Siya po yung good shepherd na siya lang ang makakatulong sa atin. Kaya yung tupa, pag nalaglag sa balon o doon sa balon, hindi niya iaahon ang kanyang sarili. Kailangan niya ng pastor na mag-aahon sa kanya. Kaya mga kapatid, Ang siya po ang ating mabuting pastor na ipaparamdam niya ang kanyang pagkalinga, pagkupkop, pag-iingat, pagbabantay, at higit sa lahat, siya po yung magtatanggol sa atin. Kaya meron tayong shepherd. Yung word na shepherd. Tandaanan po natin yan. Siya yung magbabantay sa atin sa mga lobo. Pag nanganib po tayo, yan, siya po yung mag-iingat sa atin. At siya rin po yung mag-aakay sa atin tungo doon sa sariwang pastulan. At talagang pag may pastor tayo, mapapabuti ang ating buhay. Okay, panghuli at panglas kung bakit tayo nangangailangan ng tulong, He is our Savior. Ayaw niya po tayong mapahamak, bagkus siya po yung ating Panginoon na magliligtas, Savior. Siya po yung magliligtas sa atin. Kaya mga kapatid, bakit natin kailangan ng tulong buhat sa Diyos? Kasi kailangan natin ng tagapagligtas. Ang ating Panginoong Kristo. He is our Savior. Kaya mga kapatid, yan po yung ilang dahilan kung bakit kailangan natin ng tulong buhat sa Panginoon. Okay, God bless sa ating lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon.